Mula nung Lunes ay sinimula na ang tatlong araw na nationwide strike ng ilang transport group. Ito ay upang tutulan ang nalalapit ng pagtatapos ng April thirty franchise consolidation deadline ng Public Utility Vehicles Modernization Program o yung tinatawag na P U V M P na isinusulong ng pamahalaan. Ayon sa pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o Piston na si Deputy Secretary General Ruben Baylon, magtatapos na ang kanilang kilos protesta ngayong Mayo uno na Labor Day. Inaasahan anyang sa Metro Manila pa lamang ay aabot na sa isang daang libong individual ang lalahok sa protesta. Giit ng grupo, napipintong mawala ng kabuhayan ang mga driver operators dahil sa consolidation deadline na pinatutupad ng Department of Transportation o D O T R at Land Transportation Franchising Regulatory Board o yung L T F R B, kaya't nais nilang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Target na ipinaralisa ng grupo ang ilang public transportation sa ilang lugar, partikular na ang ilang lansangan sa National Capital Region o N C R, kabilang ang Alabang, Baclaran, Sucat, Taft Avenue, Agoncillo, Monumento, Novaliches, Litex, Anonas, Project two and three, Quezon City, Katipunan at Philcoa. Kabilang din sa mga lumahok ang Manibela at labor groups na kilusang Mayo uno o K M U dahil apektado rin umano ang mga commuters na karamihan ay mga manggagawa. Samantala, unang araw ng Mayo, araw ng mga manggagawa, ay ikinasa rin ng mga Lalamoves delivery riders ang kanilang welga. Inaasahang aabot sa halos fifty thousand na Lalamoves delivery riders ang hindi mamamasada para iprotesta ang malaking porsyento na ibinabawas sa kanilang komisyon. Ayon sa mga riders, twenty pesos ang kinukobra sa kanila ng mga Transport Network Vehicle Service o T N V S sa bawat isang daan na booking, kaya napakalaki umano ang nawawala sa kanilang kita. Hindi buong eighty ang kanilang naiuwi dahil kailangan pa nilang pakarga ng gasolina at marami pa silang ibang gastusin tulad sa pagpapakumpuni ng kanilang mga sasakyan. Nananawagan sila sa mga kapwa partners riders na sumama sa kilos protesta ngayong Mayo uno para ipaglaban ang kanilang karapatan. Bukod sa nationwide booking strike, makikisa rin umano ang kanilang mga miyembro sa kilos protesta ng mga manggagawa itong Labor Day at magmamarcha sila patungo sa Mendiola at Maynila. Kaya mula dito sa Cabanatuan Transport Terminal ay hindi naman kalahok ang ibang mga jeepney drivers na nandito ngayon, kaya hindi apektado ang mga commuters sa kanilang mga pag-uwi. Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.